Isang bagong umuusbong na phenomenon sa mga bansang kanluranin ay diborsyo sa mga pamilyang Muslim. At kapag may diborsyo, minsan may mga bata. At ang mga bata, kasi nagiging pangit ang diborsyo, ang mga bata ay tinutulak ng ama. "Oh, ginawa ito ng nanay mo. Ginawa yun ng nanay mo. Ginawa ng nanay mo yung isa." At sinasabi ng ina, "Alam mo ba ang ginawa ng tatay mo sa akin? Alam mo ba kung gaano niya ako sinaktan?" At iba pa, at iba pa, at iba pa. Ngayon ang bata ay nawawasak. Ang batang ito ay nangangailangan ng paggalang at pagkilala sa kanyang ina at dapat din siyang gumalang at kilalanin ang kanyang ama. At kung ang nanay at tatay ay pwedeng magalit sa isa't isa, pinapayagan ito. Iyan ang dahilan kung bakit hindi na sila kasal. Alam mo ba, tuloy ang buhay. Pero kung dalhin nila ang kanilang galit at subukang ipasa ang galit na iyon kanino? Sa mga bata. Sila ay nabubuhay. Sila ay nabubuhay na halimbawa ng mga una nag-aalipusta sa salita ni Allah. Buhay ng mga halimbawa yon. Ang iyong sama ng loob, ang iyong galit, ang iyong problema ay problema mo. Ikinonekta ni Allah ang batang iyon sa lalaking iyon at ikinonekta ni Allah ang batang iyon sa babaeng iyon. Kahit gaano mo pa hindi gusto ang babaeng iyon o kahit gaano mo pa hindi gusto ang lalaking iyon, iyon ay desisyon ni Allah, hindi iyo.